Ko, parang hindi naman halata. Ah, sana all na ano, ang sexy.
Lechon ears.
Mas mataba pa ako sa kanya.
Ellen Adarna agad na nakauwi ng bahay matapos manganak sa baby girl nila ni Derek Ramsay. Ang tingin ni Derek sa anak parang kamukhang kamukha niya. Napakaputi nga nito, kuhang-kuha ang kutis ni Ellen. Si Ellen tila naman hindi na bago ang katawan sa pagbubuntis.
Ah, sana all na ano, ang sexy.
Lechon ears.
Mas mataba pa ako sa kanya. Yan, Diyos ko. Parang hindi naman halata. <laughs>
Matapos nga manganak, fit na fit pa rin si Ellen at ikinatuwa nga ito ng kanyang kaibigan na bumisita sa kanilang bahay nang makauwi na nga sila galing ospital. Nakasuot pa raw ito ng diaper pero hindi halata. Napakain na nga agad ng lechon, maganang kumain si Ellen. Pero ang ganda pa rin ng kanyang katawan. Iba nga mag-alaga itong si Derek Ramsay sa asawa.
Dami!
Saan ko ilagay? Saan ko?
Diyan lang. Kahit saan saan. <laughs>
Ang sweet nga at may dala pang balloon with flowers, ang soon-to-be ninang ni baby girl. Excited makita ang anak ni na Ellen at Derek. Nakasulat ang pangalan sa balloon na Welcome Baby Liana.